SONA, SONA ng Pangulo twenty twenty-four. Ang ikatlong yugto. The R M N News Special Coverage.
Sa simula ng panunungkulan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, naging malaking hamon na sa kanyang liderato ang pagharap sa isyu ng seguridad sa pagkain. Nariyan ang mababang agricultural production, ang mabilis na galaw ng presyo ng pagkain at ang isyu ng smuggling at hoarding. Lagi ring isinisingil sa kanya kung nasaan na ba ang twenty pesos na kada kilo ng bigas na naging campaign slogan niya noon.
Sa limang daang kadiwa sa buong Pilipinas. Kaya't marami tayong na maganda at nagiging resulta. Makikita ninyo yung, uh, halimbawa, yung bigas, yung aking pangarap na sinabi na nung bago akong upo, na sana mapababa natin ang presyo ng bigas ng dalawampung piso. Hindi pa tayo umaabot doon. Dahan-dahan palapit. Nasa, nasa dalawampu't limang piso na lang tayo. Konti na lang. Maibababa natin yan.
Kaya naman upang matutukan ang kasiguraduhan sa pagkain sa bansa, itinalaga muna niya ang kanyang sarili na kalihim ng Department of Agriculture sa loob ng labimpitong buwan. Pero di pa man umiinit sa kanyang upuan sa D A, mistulang hinamon kaagad ang kanyang pamumuno ng sobra-sobrang presyo ng sibuyas. Nagpahayag ang mga grupo gaya ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG ng pagka-diskontento sa malamyang pagtrato umano sa mga smugglers at hoarders. Hanggang ngayon kasi umano ay walang mga smugglers ang nasasampa ng kaso kaya naman ay nakukulong. Pumutok din ang sugar fiasco kung saan pineke umano ang kanyang pirma sa Sugar Order number four para ilusot sana ang importasyon na nasa three hundred thousand metric tons ng asukal na ipantatakip umano noon sa sobra-sobrang presyo na ng asukal. Nagresulta ito sa sunod-sunod na pagbibitiw sa pwesto ng mga career officials sa Sugar Regulatory Administration. Naging sakit din ng ulo ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang napakamahal na presyo ng bigas sa pamilihan. sixty pesos kada kilo noon ang nabibiling bigas sa mga bigasan sa palengke. Dito niya inilabas ang kanyang Executive Order thirty-nine para itakda ang rice price ceiling. Ito'y para mahikayat ang mga rice retailers noon na ibenta sa forty-one pesos per kilo ang kanilang regular milled rice at forty-five pesos per kilo para sa well-milled rice. Pero pumalag ang mga manininda ng bigas. Malulugi umano sila dahil mahal ang kuha nila mula sa mga rice traders at millers. Marami rin ang nagbanta na titigil sa kanilang pagtitinda sa mga palengke. Upang mapigilan ito, nagpalabas na mahigit isang bilyong piso ang Department of Budget and Management para ayudahan sa pinansyal ang mga rice retailers na natamaan ng E O thirty-nine.
Ilan sa mga polisiya rin ang agresibong ipinatupad ni P B B M para matulungan ang mga magsasaka upang tumaas ang kanilang produksyon at kanilang kita.
In this law, the loans of agrarian reform beneficiaries with unpaid amortization and interest shall be condoned. Layunin ng batas na ito ay burahin ang hindi mabayarang utang ng ating mga magsasaka na benepisyaryo ng agrarian reform. The condonation of the existing agrarian reform loan will cover the amount of fifty-eight point fifty-eight point one two five billion pesos, benefiting six hundred fifty-four thousand agrarian reform beneficiaries and involving a total of one point one eight million hectares of awarded lands.
Matingkad dito ang ginawa niyang pagbura sa abot sa fifty-eight billion pesos na di mabayarang utang ng six hundred fifty-four thousand beneficiaries sa ilalim ng Agrarian Reform Program. Ang mga truckers na nagbibiyahe naman ng mga produktong agrikultura ay inilibre din sa toll fee.
That the P R A, or the Philippine Reclamation Authority, as operator of the Cavitex, proposed to suspend the collection of toll fees for all types of vehicles passing through the Manila-Cavite Toll Expressway in Taguig, Parañaque, Las Piñas, Bacoor, and Kawit for thirty days.
Ipinalabas din ni P B B M ang twelve point seven billion pesos na financial assistance para sa mga rice farmers. Naglaan ng one billion pesos ang pamahalaan para bigyan ng tig three thousand na fuel subsidies ang three hundred twelve thousand na magsasaka at mangingisda sa buong bansa. Nagpakalat din ng mga Kadiwa stores para doon makapamili ng mura at sariwang pagkain ng mga may limitadong budget. Pero naging mapanghamon sa Pangulo ang magalaw na inflation rate. Hindi maampat ang tumataas na presyo ng pagkain at serbisyo. Pinakamatingkad dito ang di maampat na pagtaas sa presyo ng bigas. Sa gitna ng ganitong sitwasyon ay nagpasya si P B B M na bitawan na nga ang pagiging D A Secretary at dito inilipat ang tungkulin sa fishing tycoon at top campaign donor noon na si Francisco Laurel Junior Dahil mistulang multo na nakasunod sa Administrasyong Marcos ang presyo ng bigas, naisip ngayon na amyendahan ang Rice Tariffication Law upang makapagbenta muli ng bigas sa palengke ang National Food Authority.
It is something that has come up, uh, that we are so that the, um, ang problema kasi, kaya tumataas ang presyo ng bigas dahil ang mga trader ay nag, uh, nagko-compete. Pataasan sila, pang, pataasan sila ng presyuhan sa pagbili ng palay at wala tayong control doon. Kung magkaroon ng mga amend-, amendments sa N F A at sa, um, rice tariffication, sa N F A Charter at saka sa rice tariffication law, ma-, magagawa natin, makokontrol natin, mag-, ma-, meron tayong influence dun sa presyuhan, sa pagbili ng palay at sa pagbenta ng bigas. So that's what we are going to do.
Will you certify the bill as urgent, sir?
Yes, I think it, I think it, uh, it justifies, uh, uh, an urgent certification.
Naglabas din si P B B M ng E O sixty-two na nagbababa sa rice tariff mula thirty-five percent at ginawa ng fifteen percent. Para sa grupo ng mga nasa agriculture sector, ang Pangulo ay ginawa ang lahat, pero ito'y di umano sapat. Marami pa umanong dapat gawin upang makamit ang food security. Para sa SONA ng Pangulo twenty twenty-four, Radyo Man, Mike Goyagoy Tatak, R M N.
SONA, SONA ng Pangulo twenty twenty-four. Ang ikatlong yugto. The R M N News Special Coverage.